So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PG Vergara of Linyada ng Mamay. Okay? So at this moment of time, pag-usapan natin ang isang supplements. Okay? Kasi ang daming nagtatanong nito. Okay? Ang daming nagtatanong itong supplements na to kung ito ba ay maganda sa ating mga alaga. So ngayon, sa pagkakataong ito, yan ang ating bibigyan ng pansin. So mga kamanok, narinig niyo na po ba yung tinatawag na slasbolak? Okay? So ito po ay isang injectable supplements na napakaganda sa sistema ng ating mga manok. So nakakatulong po ito upang mas maging healthy, mas maging maayos, mas maging masigla ang ating mga alagang mga manok. Pero bago natin pag-usapan yan, mga kamanok, isa lang hinihiling ko sa inyo. If ever na gusto mo yung way kung paano ako mag-deliver ng topic, ng video, at kung sa tingin mo, nakakatulong tong video ito sa iyong pagmamanok, sa iyo, isa lang hinihiling ko. Huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at mag-like sa video ito. Wala naman pong bayad yan. Sapagkat makakatulong yan at malaking maitutulong yan, mga kamanok, sa ating channel. Para po sa ganon, mas marami rin tayong matulungan o mas marami pa ang tao na nangangailangan na ipakita yung video natin. Kaya mga kamanok, please do subscribe and like this video. Kung na-subscribe nyo na at na-like nyo na, maraming maraming salamat at sisipagan pa natin na mag-upload ng ganitong klase ng video. So much for that. Proceed na tayo sa ating mismong topic. So, ano nga ba yung slasbolak na tinatawag? So, ito ay isang uri ng injectable supplements na nakakatulong sa sistema ng ating mga alaga para sa mas maraming red blood cells na umikot o mag-circulate sa sistema ng ating mga alaga. At pag magandang sirkulasyon ng dugo sa puso at sa mga vital organs ng ating mga manok, ibig sabihin, mamumula ang mukha ng ating mga alaga, mamumula yung mga paa nila, yung kanilang mga puentes dito sa kanilang may bagwis. So, sign po yun ng healthiness ng ating mga alaga. Dahil po yun sa slasbolak na ating ibinibigay sa kanila intramuscular. Okay? So, kamamay, bukod ba dyan, meron pa bang magandang benefits na maaaring makuha ang ating mga alaga? Siyempre, meron pa. Ito yung wala sa ibang, sabihin na nating ibang supplements na ating ibinibigay. So, ang slasbolak, mga kamanok, so nakapag-i-improve po ito ng pectoral muscle. Pag sinabing pectoral muscle, ito po yung muscle sa breast part ng ating mga alaga. At para sa atin, kapag po maganda ang breast muscle ng ating mga alagang mga manok, so it serve as their, ika nga eh, paano ko sasabihin? Ito ay nagsisilbing Paano ko ba sasabihin to? Pag kasi maganda mga kamanok ang dibdib ng ating mga alaga, so healthy-healthy po sila. Kaya po yung ating mga manok, eh talagang makisig. Okay, maganda ang tindig kapag kaganyan. And sign talaga yan na healthy-healthy ng ating mga manok, di ba? Kapag po maganda ang dibdib, ang breast muscle, healthy po sila. Di ba? Yan palagi ang hinahanap natin sa mga manok. Kapag ka maganda ang katawan, maganda ang ilalim na ganito, yung dibdib, healthy-healthy po sila. At ang maganda dito sa slasbolak, mga kamanok, gumaganda ang katawan ng ating mga alaga. They are earning muscle, pero hindi sila nakakapag-earn ng fats. Okay? Lean muscle po yung na-earn o nabibuild ng ating mga alaga, which is nakakatulong yun sa kanilang katawan para hindi po sila, paano ko ba sasabihin, hindi po sila mabagal kumilos pagdating sa mga exercises and workouts na ating ipinagagawa. Di ba? Siyempre naman mga kamanok, kapag po ang ating mga manok ay nag-e-exercise, nagwo-workout, which is nakakatulong po yung mga workout and exercises na yon sa kanilang pangangatawan para po sila ay manatiling healthy, para sila ay manatiling malulusog. So, kailangan po nating i-workout sila. At napakaganda nitong slasbolak na to sa sistema at sa katawan ng ating mga alaga dahil nga po, nagbi-build siya ng muscle while not gaining fats. Okay? So, saan ka makakakita ng ganyan mga kamanok? Ang hipo mo talaga sa inyong mga alaga, magaganda ang katawan, healthy-healthy, pero hindi sila yung sobrang bibigat. Hindi po sila yung sobrang tataba. Okay? So, pag sinabi kasing mataba, literal, palagi pag narinig natin mataba ang manok, ay maganda yan, mataba. Hindi po maganda yon kasi may sapola eh. Ang maganda dyan, yung maskulado ang hipo. Walang taba. Okay? Mas maganda po yung ganon. Pagdating sa workout and exercises, sila po ay maaayos. And also, ito pong slasbolak na to, improve the stamina and endurance ng ating mga alaga. Saan po ba nagagamit yung magandang endurance and stamina? Siyempre, sabi ko nga sa inyo kanina, pagdating po sa workout and exercises, kapag po ating pong pina-workout at ini-exercise ang ating mga alaga, na-improve po yung stamina. Okay, yung endurance, ganun din po. Which is napakaganda po noon, ng mataas na endurance at stamina pagdating sa ating mga alaga. Bakit? Eh hindi po sila ganun kabilis dinadapuan o kinakapitan ng sakit. Di ba? Mas maganda yon sa ating mga alaga. Sino ba naman sa ating mga kamanok ang gugustuhin ng ating mga alaga ay sakitin? Na ang ating mga alaga ay mabilis dapuan ng sipon, ng halak, ng pisik, di ba? Ayaw natin ng ganon. Kaya maganda dyan mga kamanok, Sa inyong pagbibigay ng slasbolak na to sa inyong mga manok, nakakatulong po yan upang mas tumaas yung endurance and stamina ng inyong mga alaga, which is napakaganda po nun sa kanilang katawan. So kamanok, eh maganda nga yan. Eh paano naman ang pagbibigay niyan? So ganito po mga kamanok, sa ating pong mga stags, 0.25. Okay? Per week po yan ano? Per week po yan, 0.25. And para naman po doon sa ating medyo may edad na na mga manok, 0.5. Okay? Pagdating po sa kanila, weekly po yun mga kamanok. Napakaganda po niyan sa sistema ng ating mga alaga. Mapapansin niyo po kagad, mamumula po yung kanilang mga mukha, yung kanilang mga binti, yung kanilang mga puentes dito, which is sign po yan ng magandang nutrisyon ng ating mga alaga. Kaya ano pang hinihintay niyo mga kamanok? Why don't you try slasbolak pagdating sa inyong mga manok? Okay? So, kakunti pa lang yung may alam nito, kaya sinishare ko po sa inyo. Yung iba nasanay na sa mga vitamina at mga supplements na kanilang ibinibigay, which is wala namang masama. Kung okay naman sa kanila, eh bakit nga ba sila aalis pa doon? Pero kung kayo man ay parang inaalat sa inyong mga manok, well, baka ito na yung pagkakataon ninyo para magpalit kayo ng inyong mga bitaminang ibinibigay sa inyong mga manok. So ulitin ko, slasbolak, napakaganda po niyan sa sistema ng ating mga alaga. So mga kamanok, sana kahit paano makatulong at sana nakatulong ang video ito pagdating sa mga newbie at sa napakarami nating nagtatanong na gawan daw po natin ng video itong slasbolak para po malinawan, para po magkaroon sila ng idea pagdating sa suplementong ito. So ito mga kamanok ha, sinasabi ko na sa inyo, maganda po yan sa sistema ng inyong mga alaga, which is dapat tama po yung inyong pagbibigay. Okay, sinabi ko naman lahat, detalyado naman lahat. Kung may katanungan pa rin kayo, mag-comment naman kayo sa baba, at sa mga gustong pa-shoutout, at sa mga gusto ring makilala ko pa, well, mag-comment din kayo kung taga saan, kung anong pangalan nyo, para naman maging magkaibigan tayo. Pwede kayong magtanong sa akin, offline, pwede nyo akong tawagan, kahit ano po pwedeng maitulong ko sa inyo, tutulungan ko po kayo. Okay? So, paano mga kamanok? Sana malinaw. Ano, mag-comment kayo. Napakalaki ng bagay at magagawa nyo sa ating channel na to kung kayo ay magko-comment, magpa-shoutout, okay? Kung magtatanong, ano, yung mga magtatanong dyan, welcome na welcome po kayo at makakasigurado kayo mga kamanok na bibigyan ko kayo ng magandang eksplanasyon, magandang paliwanag sa bawat katanungan na inyong ibabahagi sa akin. Sa mga bagay na hindi kayo sigurado, sa mga bagay na nagtataka kayo, bigyan natin ng kasagutan yan. So, paano mga kamanok? Hanggang sa muli, mahal ko po kayo. This is PG Vergara of Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Na-miss ko yung ganitong klase ng content. Kung gusto mo pa, mag-comment ka lang. So, paano? Paalam.